Hi guys, welcome back again to my channel. Sports tayo ngayon guys kasi one of my favorite sports, basketball. Bali, isi-share ko guys yung nalalaman ko about sa basketball. Kalimitang problema to guys ng mga player or sa team, mga coach. Minsan ito pa nga ang dahilan kung bakit yung mga team nyo nag-aaway-away. 'Di ba? Kasi pagkakataon nyo na to eh. Tapos bigla pa kayong natatalo. Yan. Pag kasi natatalo ang team guys, ang option na lang niyan mga player maghiwa-hiwalay kung lagi kayong talo. Talagang yung player maghahanap siya ng team na fit sa kanya o makaka-champion man lang siya or manalo. Kasi kung talaga yung team nyo hindi mananalo, yung player nag umihiwalay yan. Yan. Ito, ito lang naobserbahan ko, muntik na sana kaming pumasok sa finals kaso uh, natalo pa rin. Kasi lamang sana kami guys ng dose pero nahabol lang nahabol ang kalaban. Kaya gumawa ako ng vlog paano alagaan ang lamang sa basketball, yung lamang nyo sa kalaban. Ang para sa akin yung lamang, halimbawa uh, yung malaki ah, yung malaki kasi yung mga ten pababang lamang kayang habulin yan guys eh. Mostly, halimbawa ten pataas yung lamang nyo sa kalaban nyo, ah, yung score. Halimbawa, lamang kayo ng twelve points, fifteen points, twenty points, yung thirty points, grabe na yon. Parang hindi na marunong maglaro yung kalaban yun. Pero meron ganon, meron pa nga niyan, lamang halos kalahati, fifty points, di ba? Itong masishare ko guys, paano alagaan ng lamang. Kasi lamang kayo, paano nyo alagaan para manalo kayo until last quarter, until sa huling segundo, lamang kayo sa kalaban. Diba? Kahit isa lang ang lamang nyo, basta hindi nila nahabol, panalo, panalo pa rin kayo. Ayan guys, meron akong share walo. Paano alagaan ng lamang sa basketball. Number one, bawa lamang kayo ng dose, huwag mag-relax. Yan. Huwag kayong mag-relax. Yung mga player na nasa loob, kasi once na nag-relax kayo, opportunity ng kalaban yun para habulin yung doseng lamang nyo. Diba? Huwag kayong mag-relax until matapos ang quarter. Halimbawa, nasa third quarter na kayo, konti na lang, dose ang lamang nyo. Sige, push lang, huwag magpahinga. Depensa lang. Or gumawa ng uh, shoot para madagdagan yung dose points. Number two, kapag nakaka-shoot ang kalaban, pilitin yung makashoot rin. Parang tabla-tabla lang. At least hindi nababawasan yung lamang nyo, nakakadagdag pa kayo. Bawa, nakashoot yung kalaban, naging ten na lang kayo. Pilitin yung gumawa ng makashoot kayo, guys.
Yun ang laging aim nyo na nakashoot yung kalaban. Kailangan makashoot rin tayo agad. Di ba? Number three, huwag magmadali. Yan. Kung nasa inyo yung opensa, huwag magmadali. Meron kasing error minsan nakikita ko. Lamang, halimbawa, lamang kayo ng sampu o dose. Yung opensa o kayo, nagmamadali. Bigla-bigla nyo pinapasa sa alanganin. Di ba? Nakukuha tuloy ng kalaban. Yun ang mga naobserbahan ko. Huwag magmadali. Ibigay nyo sa nagdadala ng bola. Gamitin yung, in, yung ano, makatawid kayo sa kabilang court ng eight seconds. Yan. Tapos sa loob, pwede nyo ubusin yung oras. Di ba? Tapos pag four seconds na lang, pwede nyo nang i-shoot. Huwag magmadali. Kasi once na nagmamadali kayo, opportunity ng kalaban yon na magka-error kayo. Yun ang pag- pag-iisipin nila na magkaka-error to, nagmamadali sila eh. Eh tayo yung naghahabol. Diba? Opportunity ng kalaban yun. Number four, iwasan tumira ng malalayo. Halimbawa, ng three point, tamang dos-dos lang yung tira nyo, yung mga malapit sa ring. Kasi lamang na kayo eh. Lamang kayo ng dose. Bakit kayo titira-tira ng malayo? Kasi pag tumira kayo, nag-shoot kayo ng malayo, fifty percent ang ano, possibility na makashoot yun kasi malayo eh. Eh kung malapit lang, ninety percent masushoot nyo yung bola niya kasi ang lapit na lang, di nyo pa i-shoot, di mo pa ma-shoot. Kaya iwasan nyo masyadong tumira sa malalayo kasi grab ng kalaban yon pag tumira kayo ng malayo. Alam na ng kalaban na hindi sushoot eh. Kasi hindi naman mostly ang tira natin sa malayo nasushoot eh. Di ba? Hindi naman tayo mga kagaya ng mga Stephen Curry, di ba? Kahit malayo sumushoot. Iwasan tumira ng malalayo. Yan. Number five, uh, ubusin ng uh, twenty seconds. Yun, yung shot clock. Kasi binibigyan tayo ng twenty-four seconds para yung opensa, para dalhin yung bola hanggang may shoot. So, isushoot nyo lang yan kung nakikita nyo four seconds na lang yung natitira. Yan, gawan nyo na ng paraan para maitapon sa ring. At least, nauubos nyo yung oras, napapalapit na kayo sa katapusan ng quarter, di ba? Ibig sabihin, nakikita ng kalaban, ay magaling to na nakokontrol nila yung oras, di ba? Kabado sila. Di ba? Kabado yung kalaban.
Number six, palit tao sa mga pagod na player, di ba? Pag ganyan kasi, sinasabi ko nga sa una, huwag mag-relax. Siyempre, puro kayo uh, takbo, depensa. Siyempre, yung tao napapagod eh. So, tinitingnan ng coach yan kung sino yung pagod. Kasi bawal nga magpahinga, bawal mag-relax kasi naghahabol yung kalaban eh. Tayo ang lamang eh. Hinahabol tayo ng kalaban. So, papagurin tayo ng kalaban. So, tat- gagawin ng coach yung sino yung pagod na kahit superstar pa yan o tagadal siya yung magaling sa loob na kakampi nyo. Pag napagod yan, mawawala yan. Mawawala ang laro niyan. Hindi yan makakashoot. Baka nag-dribble yan, maaagawan yan ng kalaban. Kasi pagod na eh. Yan. Yun isa rin ang nakita ko dun sa mga kampi ko na yung mga sila kasi yung mga first five, nagsasabi sila na kami na mag-aalaga nung doseng lamang. Sige, pinagbigyan ko. Nung nahabol yung dose, hindi na sila makatingin sa amin. Diba? Huwag ka kasing magsasalita na na above na yung sa pagiging human. Kasi human lang tayo eh. Napapagod tayo. Kahit sabihin mo ikaw magaling, mapapagod ka rin kasi tao ka lang. Diba? Number seven, laging tumingin sa scoreboard, oras, tsaka sa coach. Yan. Diba habang naglalaro kayo, saglit lang tingnan nyo yung scoreboard. Ah, nandun. dose pa rin lamang namin or sampu. At least nagkakaroon kayo ng kumpiyansa sa sarili na ipapanalo natin to. Yung oras, lagi nyo rin titingnan na kaya kong patayin yung oras. Halimbawa, two minutes na lang, mananalo na tayo. Kahit sabihin mo yung dose, nahabol-habol pa nila. Pero yung oras, kinokontrol nyo para matapos na agad. Mananalo. Pati yung coach, tumingin kayo sa coach. Kasi yung coach minsan sumisigaw yan, nagsisenyas yan sa mga player na itong gagawin mo. Minsan kasi ibang player, napopokus na lang sa sarili niyang laro eh. Hindi na siya tumitingin sa paligid niya eh. Parang gusto niya buhatin yung team, mali yun. Tumingin ka pa rin kung nasaan yung ama mo, yung coach, or yung mga kampi mo na mga nag-oobserba sa'yo o nagbibigay sa'yo ng tips. Okay lang yan. Kaunting tingin lang, mga three seconds. Nakakatulong yon guys. Then, number eight, yan, and the last ko guys. Paano alagaan lamang sa basketball? Pag imposible nang mahabol ng kalaban, give them a chance. Yan, magbigay rin kayo sa kalaban nyo kasi parang respeto na rin yun. Halimbawa, lamang na kayo ng dose sa kalaban. Nakikita nyo yung oras nasa uh, one minute na lang. one minute na lang. Napaka-imposible nang mahabol yun guys. Napaka, kahit ibigay nyo pa yung bawat shot clock, hindi na nila mahabol yun. Napaka-imposible na. Give them a chance. Wag, wag nyo na silang ano, depensahan masyado.
Hindi na yan mahabol. Napaka-imposible na. Yan, yung mga ganyang lamang na, na malaki ha, pero yung dikitan yung lamang, hindi pwede yon. Ito, paano lang alagaan yung lamang sa basketball na malaki? Yun lang. Yung iba naman yung kung hingi kayo ng tips, yung halimbawa, dikitan o isa lang lamang, separate na yon na technique naman. Yun lang guys, bye-bye. Sports lang. Ganyan talaga, ball is life. Bye-bye.